Sips made of Smurf Mellow. I'm not the sharpest knife in the draw. Let's wrap this a pot of I know nothing about beauty. You know, Bush and Mana. Ang chu swimming ka ba? My word. You have a different... Ay nagsu swimming yung bebe, you... niya ka kumain. <laughs> Yan yeah na niya ka kumain. No. lalanggamin tayo dyan alika rin eh alika na din eh dito din ka kumain ano ba kinakain mo pandi koko pandi koko kamo na o ko Tinapay. Tinapay po. Nunuod si Yana ng TV. Ayan. Kalakas naman kumain. Bungi na nga. Tingnan ko nga yung tit. Tingnan ko nga yung tit. Pakita ko nga daw yung ipin. Ha. Oh. Tina ko nga yung tit, anak. Lakas naman kumain, bungi na nga. Lakas, lakas kumain, ha? Ah. Yan na, yan na. Ah. Ang sarap naman kumain ng baby ko, ah. Nagutom yata, ah. Ang sarap-sarap naman kumain. <laughs> Bunge. Ay! Bulaga. Ay! Bulaga. Ay, ano ba yan? Oh, dali, ubusin mo na tinapay. Ah, ubusin mo na tinapay mo. Bye-bye, guys! Bye-bye!